Hello mga ka-cervix! Good day! So meron tayong katanungan, nandiyan nilalagay ko sa taas. Galing po yan kay Ma'am Tina Ibigay Jimeno. At ang katanungan po niya is, Ma'am, ano po ba yung mga pagkain na nakakanipis ng cervix? Disclaimer lang po mga ka-cervix, ito po aking impormasyon na ibibigay is base lang po sa akin pong mga ni-research at wala pa po itong masyadong scientific basis. Ito po yung mga prutas na makakatulong na makanipis na inyong cervix, gaya ng papaya, ng mangga, at saka ng pineapple. Kasi po, yung pong mga prutas nito is meron po siyang enzyme na tinatawag na bromelain na nakakatulong po na magpalambot o magpahinog sa inyong cervix para po mas madaling numipis sa inyong cervix. Paano nangyayari yun? Kasi kapag po nandun na kayo sa term o malapit na kayo manganak is nagkakaroon po ng contraction. So kapag nagkakaroon ng contraction or malambot po yung inyong cervix is mas mabilis po yung pagnipis ng inyong cervix.
At
Kaya po nangyayari yung pagnipis ng cervix at mas nagiging maganda po ang progress ng inyong labor. Kaya kung kayo nasa thirty-seven weeks o term na ng inyong pregnancy is kumain po kayo ng pineapple, ng mango at saka ng papaya para makatulong po sa pagnipis ng inyong cervix at manganak kayo ng mabilis. Kaya kung wala pa kayo sa inyong term or wala pa kayo sa thirty-seven weeks ng inyong pregnancy is huwag po kayong kakain ng masyado ng marami ng pineapple, ng mango at saka ng papaya para po hindi po kayo manganak ng maaga. Pero tandaan po, pag sobra is masama din.
Pero.
Yun lang. Thank you. Bye-bye!